Hindi ko akalain, sa isang iglap, babagsak ang lahat ng itinayo ko. Ang pag-ibig na akala ko'y matibay pa sa bato, ang pangarap na abot kamay, at ang tiwalang buong puso kong ibinigay. Sa isang kisap mata, naging abo ang lahat. Ang akala kong perpekto, unti-unting nabunyag ang mga lihim. Mga lihim na pilit tinatago ng isang taong pinaniwalaan kong higit pa sa sarili ko. Handa na ba kayong malaman ng kwento ng aking pagbagsak at muling pagbangon? Simulan natin sa simula. Sa mga umagang sikat ng araw ang gumigising sa akin sa aking apartment sa gitna ng metropolis. Bawat bagong araw ay isang pagkakataon para patunayan ang sarili. Bilang isang senior data analyst sa isang malaking tech conglomerate sa downtown, ang buhay ko ay nakaplano, organisado, at puno ng ambisyon. Mula sa pagpili ng organic na kape hanggang sa pagbalangkas ng mga complex algorithm para sa aking team. Bawat desisyon ay pinag-iisipan ng mabuti. Bawat galaw ay may layunin. Aaminin ko, matayog ang aking mga pangarap. Nais kong makamit ang kalayaan. Hindi lang pinansyal, kundi pati na rin ang kalayaang mamili ng aking sariling kinabukasan. Kalayaang magpasisya ng walang pagdududa. Walang espasyo para sa pagkakamali. Walang oras para sa mga walang kabuluhang mga distractions.
Ang pagiging ganito ay hindi ko naman namana. Ito ay bunga ng mahabang taon ng pagpupursige at sakripisyo. Naaalala ko pa noong bata pa ako, habang ang ibang mga kaibigan ko ay naglalaro sa labas, ako naman ay nakabaon sa mga libro, nagsisikap na maunawaan ang bawat konsepto. Minsan, nakikita ko ang aking ina, isang simpleng guro, na pagod na pagod sa pagtatrabaho, ngunit hindi kailanman nagrereklamo. Ang kanyang sipag at tiyaga ang naging inspirasyon ko. Ang lahat ng hirap at pagpupuyat ay para makamit ko ang buhay na hindi niya naranasan. Isang buhay na walang alalahanin sa pinansyal, isang buhay na may seguridad. Ang mga pangarap na ito ang nagtulak sa akin na maging ang Janina na nakikita ninyo ngayon. Isang babaeng matagumpay, independent, at may malinaw na direksyon sa buhay. At pagkatapos, dumating si Alfred. Parang isang eksena mula sa isang pelikula, bigla na lang siyang lumitaw sa aking opisina. Isang bagong marketing manager na may ngiting nakakabihag at matatalim na mata. Noon, hindi ko inakala na ang isang tulad niya ay magpapatibag sa pader na matagal kong itinayo sa aking puso.
Nagsimula sa simpleng pakikipag-usap tungkol sa trabaho hanggang sa naging araw-araw na ang paghatid niya ng aking paboritong kape. Hindi ko namalayan, unti-unti na pala akong nahuhulog. Siya ang tipo ng lalaki na madaling makasalamuha, may sense of humor, at higit sa lahat, tila naiintindihan niya ang aking ambisyon at mga pangarap.
Mabilis kaming nagkalapit. Hindi nagtagal, opisyal na kaming magkasintahan. Sa kanya, naramdaman ko ang kakaibang pagkaumpleto. Si Alfred ay isang mapagmahal na kasintahan, mapagbigay, at supportive. Madalas naming pag-usapan ang aming kinabukasan, ang bahay na aming itatayo, ang mga bansang aming pupuntahan, at ang mga pangarap na sabay naming aabutin. Ang lahat ng hirap at pagod na pinagdaanan ko ay parang nawala nang kasama ko siya. Ito na yata ang bunga ng lahat ng aking pinaghirapan, hindi lang sa propesyon, kundi pati na rin sa pag-ibig. Akala ko, ito na ang katuparan ng lahat ng aking hinahangad, isang matagumpay na karera at isang partner na handang sumama sa akin sa bawat hakbang ng buhay. Sa kabila ng aking matagumpay na karera, hindi pa rin nawawala ang pressure. Bilang isang data analyst, may mga panahong sobrang stress ko, lalo na kapag nag-aalala ako sa deadlines at sa aking mga responsibilidad. Ngunit sa bawat pagkakataon na ako'y nalulunod sa trabaho, nandoon si Alfred para pagaanin ang aking loob. Siya ang aking pahinga, ang aking sandalan. Aalagaan niya ako, hahatiran ng pagkain, o minsan ay simpleng yayakapin lang para iparamdam na hindi ako nag-iisa. Ang presensya niya ay nagbibigay sa akin ng panatag na loob at dahil doon, mas naging produktibo ako, mas naging confident sa aking mga desisyon. Ipinaparamdam niya sa akin na mahalaga ako, hindi lang bilang isang matagumpay na profesional, kundi bilang isang babae.
Dahil sa tiwalang iyon, hindi ko nagawang itago sa kanya ang aking mga pinansyal na plano at mga asset. Sa katunayan, siya mismo ang madalas kong konsultahin sa mga financial decisions ko. Ipinakita ko sa kanya ang aking mga investments, ang aking savings account, at maging ang mga properties na unti-unti kong nabibili. Nagtitiwala ako sa kanyang kakayahan, sa kanyang intelligence. Madalas niyang sinasabi na gusto niyang matuto mula sa akin, na ako ang kanyang inspirasyon sa pagiging masinop. Ang akala ko, pareho kami ng pananaw sa buhay, parehong naghahangad ng seguridad at estabilidad.
Hindi ko inisip na ang bawat impormasyon na ibinabahagi ko ay unti-unti palang nagiging sandata laban sa akin. Ang bawat detalye ay kolektado, inaaral at ginagamit para sa kanyang sariling ahenda. Hindi lang sa sarili kong ari-arian ako naging bukas. Minsan sa mga kaswal na pag-uusap, unti-unti rin niyang tinanong ang tungkol sa ari-arian ng aking pamilya, mga mana o anumang posibleng kayamanan na darating sa amin sa hinaharap. Sa simula, akala ko ay simpleng pag-uusap lamang o kaya ay bahagi ng kanyang interes sa aming buhay bilang magkasintahan. Ngunit sa ngayon, naaalala ko ang bawat tanong niya, ang bawat detalye na kanyang hiningi. Naaalala ko ang kanyang matalas na pandinig sa tuwing binabanggit ko ang mga pangalan ng aming mga abogado o ang mga tiyuhin kong may hawak ng aming ancestral lands. Ang lahat ng iyon ay parang mga piraso ng puzzle na unti-unti kong naiintindihan ngayon. Ang bawat impormasyon ay naging mahalaga para sa kanya. Isang blueprint ng aming pamilya.
Isang araw, ipinagtapat niya sa akin ang kanyang pangarap na magsimula ng sariling negosyo. Isang innovative tech startup na may malaking potensyal. Naging excited ako sa ideya. Nakita ko ang kanyang passion at ang kanyang husay. Dahil sa tiwala ko sa kanya, iminungkahi niyang magkaroon kami ng joint investment para sa kanyang startup. Sa simula, nagdalawang isip ako. Hindi ito ang tipo ng investment na kadalasang ginagawa ko. Ngunit sa paulit-ulit niyang pagpapaliwanag, sa kanyang mga detalyadong presentasyon, at sa kanyang mga pakiusap na gusto niya akong maging bahagi ng kanyang pangarap, unti-unti akong napapayagan. Ang pangarap na sabay naming bubuuin, ang paglalakbay na magkasama. Iyon ang mga salitang tumatak sa aking isipan. Hindi lang basta kaunting halaga ang aking inilagay. Ibinigay ko ang malaking bahagi ng aking savings at ang ilan sa aking investment funds dahil sa kanyang paninigurado na secured ang aming pera at mas malaki ang kita nito kumpara sa traditional investments. Ibinigay ko ang aking buong tiwala. Hindi ko na inaabalang basahin ang fine print ng mga papeles dahil sa sobrang pagtitiwala ko sa kanya. Ang mga dokumento ay pinirmahan ko ng hindi gaanong naiintindihan ng bawat clause. Ang tanging nakikita ko ay ang kanyang mga mata na nagpapahayag ng pagmamahal at pangako.
Akala ko, ang aming pinagsamang negosyo ay magiging simbolo ng aming pagmamahalan. Isang pundasyon para sa aming kinabukasan.
Lumipas ang mga buwan at patuloy akong umakyat sa corporate ladder. Nakatanggap ako ng isa pang promotion at lalo akong naging abala. Si Alfred naman, abala rin sa kanyang startup. Unti-unti kong napansin ang kanyang pagbabago. Hindi na siya kasing dalas mag-text o tumawag. Ang mga dati naming weekend dates ay madalas nang nakakansela dahil sa kanyang mga meetings o business trips. Sa simula, inintindi ko. Naintindihan ko na bilang entrepreneur, malaki ang kanyang responsibilidad. Ngunit hindi ko maiwasang makaramdam ng bahagyang kurot sa aking puso. Ang dating masiglang Alfred ay naging mailap. Ang dating bukas na komunikasyon ay napalitan ng mga maikling sagot. Sa mga gabing mag-isa ako sa aming apartment, hindi ko maiwasang mag-isip. Ano ang nagbabago? Bakit pakiramdam ko ay unti-unti siyang lumalayo? Sinubukan kong makipag-usap, subukan na intindihin kung may problema ba. Ngunit ang kanyang mga sagot ay laging paulit-ulit. Stress lang ako sa trabaho, maraming inaasikaso. Ang mga salitang ito ay hindi nakakapagbigay sa akin ng kapanatagan. Sa loob ko, lumalaki ang pangamba. Ang dating masaya at positibong Janina ay napalitan ng isang babaeng puno ng pag-aalala at pagdududa. Alam kong may mali, ngunit hindi ko matukoy kung ano. Pilit kong inaalala ang bawat pag-uusap, bawat galaw niya, naghahanap ng sign.
Paulit-ulit akong nagsasuggest na bisitahin ang kanyang opisina, ang aming startup. Nais kong makita ang aking investment, ang bunga ng aming mga pangarap. Ngunit, laging may dahilan. Kasalukuyan kaming nasa remote work arrangement. May ginagawa kaming confidential project. Huwag na muna, magulo pa. Ang bawat dahilan ay nagdaragdag sa aking pagdududa. Hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko, bakit? Kung wala namang itinatago, bakit hindi niya ako pwedeng ipasyal sa aming negosyo? Ang pangamba ay naging paghihinala. Simulan kong magtanong sa mga kaibigan, mag-obserba sa kanyang mga kilos. Ang pagmamahal ay unti-unti nang nahaluan ng takot. Hindi ko na kinaya ang pagdududa. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Alfred sa aking apartment, kinuha ko ang kanyang cellphone. Ang aking kamay ay nanginginig, ang aking puso ay kumakabog ng malakas. Alam kong mali ang ginagawa ko pero ang pangangailangan kong malaman ng katotohanan ay mas matindi pa.
Binuksan ko ang kanyang gallery at doon ko nakita ang mga litrato. Mga litrato niya at ng ibang babae, nakangiti, magkahawak kamay, sa mga lugar na madalas niyang sabihing business trips. Sa bawat litrato, para akong sinaksak ng paulit-ulit. Ang mga pangarap ko, ang mga pangarap namin ay gumuho sa isang idlap.
Doon, nagsimula ang aking paghahanap ng katotohanan. Binuksan ko ang kanyang laptop at doon ko nadiskubre ang mas matinding panloloko. Mga bank statements na nagpapakita ng malalaking transfer ng pera mula sa aming joint account patungo sa isang personal account na hindi niya kailanman binanggit. Mga legal na dokumento na nagpapatunay na ang startup na sinasabi niyang amin ay sa kanya pala nakapangalan. At ang aking investment ay binili lamang niya ng shares sa kanyang pangalan, hindi sa aming magkasama. Ang bawat impormasyon ay parang bombang sumasabog sa aking harapan. Ang luha ko ay umaagos na parang gripo. Ang aking puso ay unti-unti nang nadudurog. Ang lahat ng aking pinaniwalaan, ang lahat ng aking ibinigay, ay pawang kasinungalingan. Kinabukasan, hinarap ko siya. Ang galit at sakit na aking nararamdaman ay hindi ko na maitago. Sa aking tinig, naroon ang bawat piraso ng sakit at pagtataksil na kanyang ibinigay. Sa simula, pilit niya akong dinidismiss, sinasabing nagkakamali ako, na misunderstanding lang ang lahat. Ngunit sa bawat ebidensyang ipinapakita ko, unti-unting nawawala ang kanyang tapang. Ang ngiti niya ay napalitan ng pagkabigla at kalaunan ay galit. "Paano mo nagawa sa akin to, Alfred?" Ang tanong na iyon ay sumisigaw sa aking puso. Ang sagot ay isang malamig na pagtingin at mga salitang puno ng kaplastikan.
Ang sakit ay hindi mailalarawan. Sa loob ng ilang sandali, naging malinaw sa akin ang lahat. Hindi niya ako minahal. Ginamit niya lang ako. Ang aking pera, ang aking koneksyon, ang aking tiwala. Lahat ng iyon ay naging instrumento para sa kanyang pansariling interes. Walang pagsisisi sa kanyang mga mata. Walang paghingi ng tawad. Tila wala lang sa kanya ang pagdurog sa aking puso.
Sa gabing iyon, matapos ang aming paghaharap, nagdesisyon akong umalis. Hindi ko na kayang manatili sa isang lugar na puno ng kasinungalingan at pagtataksil. Walang paalam, walang tingin sa likod. Kailangan kong lumayo, kailangan kong hanapin ang sarili ko. Sa kabila ng matinding sakit, hindi ako sumuko. Ang galit at pait ay naging inspirasyon ko para lumaban. Nagsimula akong maghanap ng legal na payo. Pinuntahan ko ang isang batikang abogado na kilala sa kanyang husay sa financial fraud cases. Sa bawat pagpapaliwanag ko sa aking sitwasyon, sa bawat dokumentong aking inilalatag, unti-unti kong naramdaman na may pag-asa pa. Hindi ako papayag na ang lahat ng aking pinaghirapan ay mapunta lamang sa wala. Hindi ako papayag na ang taong nagtaksil sa akin ay makatakas sa kanyang mga kasalanan. Ito ang simula ng aking laban, hindi lang para sa pera, kundi para sa aking dignidad at karapatan.
Naging isang detektib ako sa aking sariling kwento. Binuksan ko ang lahat ng lumang email exchanges, binalikan ang bawat mensahe, at sinuri ang bawat tawag na aming pinagdaanan. Ang lahat ng pag-uusap namin tungkol sa startup, sa investment, sa mga pinansyal na plano, lahat ng iyon ay naging mahalagang ebidensya. Pinag-aralan ko ang bawat detalye ng mga kontrata, ang bawat legal na terminong aking pinirmahan ng walang gaanong pagbabasa. Ang bawat piraso ng impormasyon ay naging mahalaga para sa aming kaso. Hindi ko hinayaang daigin ako ng sakit. Sa halip, ginamit ko ito para maging mas matatag, mas matalino. Hindi nagtagal, kumalat ang balita tungkol sa paghina ng kanyang startup. Ang mga investor ay unti-unting nag-aalisan, ang kanyang mga empleyado ay nagbibitiw. Ang dating mayabang na si Alfred ay unti-unting nawawalan ng pag-asa. Ang kanyang mga kasinungalingan at panloloko ay unti-unti nabubunyag sa publiko, hindi lang dahil sa akin, kundi dahil sa sarili niyang kapabayaan. Ang mga pangakong hindi niya natupad sa kanyang mga investor, ang mga pondo na kanyang nilustay sa mga luho, at ang kanyang kawalan ng ethics sa negosyo ay unti-unting sumisira sa kanyang reputasyon. Ang akala niyang matatalinong galaw ay naging dahilan ng kanyang pagbagsak.
Ang araw ng pagtutuos ay dumating. Sa tulong ng aking abogado at ng lahat ng ebidensya na aking nakalap, sinampahan namin siya ng kaso. Hindi nagtagal, dumating ang summons. Naaalala ko pa ang araw na iyon. Tumawag ang aking abogado at sa kanyang tinig, narinig ko ang magandang balita. Malakas ang aming kaso. Hindi nagtagal, nakuha ni Alfred ang kanyang summons. Ang dating mayabang at confident na Alfred ay napalitan ng isang taong puno ng pangamba at takot. Ang kanyang mga pangarap na itinayo sa kasinungalingan ay unti-unting gumuho.
Ang hindi niya alam, ang lahat ng aking pinaghirapan, ang aking posisyon sa kumpanya at ang aking mga koneksyon ay mas malalim pa sa kanyang inakala. Ang kumpanyang aking pinagtatrabahuan ay pag-aari pala ng pamilya ng aking lola. Ang aking senior data analyst position ay hindi lang basta't ordinaryong trabaho. Ito ay isang disguise. Ginagamit ko ito para obserbahan ang industriya, matuto at lumikha ng mga bagong network bago ko opisyal na kunin ang aking posisyon bilang CEO. Ang aking mga financial assets na ipinakita ko sa kanya ay maliit lamang na bahagi ng aking kabuuan yaman. Ang tanging dahilan kung bakit hindi ko ito ibinunyag sa kanya ay dahil sa aking pag-iingat at sa aking personal na prinsipyo na huwag ilantad ang aking tunay na estado hangga't hindi pa ako handa. Hindi niya ako ginamit. Ako ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon ipakita kung sino siya. Akala niya siya ang matalino, ang mapanlinlang. Ngunit siya pala ang nalinlang. Ang aking tahimik na pagmamasid ang naging susi sa pagbunyag ng kanyang tunay na kulay. Sa huli, nanalo ako sa kaso. Ibinabalik ang lahat ng kanyang ninakaw sa akin, kasama ang danyos perwisyo. Si Alfred ay nahatulan. Ang kanyang pangalan ay nadunggisan. Ang kanyang karera ay nawala. At ang kanyang reputasyon ay gumuho. Ang mga pangarap na itinayo niya sa kasinungalingan ay naglaho na parang bula. Sa korte, habang dinadala siya ng mga gwardya, napadaan ako sa kanyang harapan. Tiningnan ko siya ngunit walang galit, walang poot sa aking mga mata. Tanging pag-unawa at bahagyang lungkot. Lungkot para sa isang taong pinili ang kasinungalingan at panloloko kaysa sa pagiging tapat. Ang kanyang muka ay puno ng pagsisisi. Ngunit huli na ang lahat. Makalipas ang ilang taon, ang Janina na nakilala ninyo ay mas naging matatag, mas naging matalino. Opisyal kong kinamtan ang posisyon bilang CEO ng kumpanya ng aking pamilya. Isang powerhouse sa tech industry. Ang aking karanasan kay Alfred ay naging aral. Ngayon, ang bawat desisyon ay mas pinag-iisipan, mas maingat. Nagtatag ako ng mga programa para tulungan ang mga kabataang entrepreneur na may matuwid na hangarin. Nagbibigay ng pagkakataon sa mga taong may potensyal, ngunit walang sapat na resources. Ang aking kumpanya ay hindi lamang para sa kita, kundi para sa pagbabago, para sa pagbibigay ng positibong epekto sa lipunan.
Patuloy akong nagtatrabaho, hindi para patunayan ang sarili ko sa iba, kundi para tuparin ang aking mga pangarap at lumikha ng isang kinabukasan na may integridad.
Ang buhay ay puno ng mga pagsubok at mga aral. Minsan, ang mga taong akala mo ay kakampi mo, sila pa pala ang magiging dahilan ng iyong pagbagsak. Ngunit, sa bawat pagbagsak, may pagkakataong bumangon. Ang tunay na yaman ay hindi sa kung anong meron ka, kundi sa kung sino ka. Ang integridad, tiwala at katapatan ay hindi nabibili ng kahit anong halaga. Sa huli, ang pinakamahalagang aral ay ito. Huwag kang magtiwala ng buo, pero huwag ding mawala ng pag-asa. Ang totoong lakas ay nasa kakayahan mong bumangon, matuto at lumaban para sa iyong sarili. Dahil ang tunay na ginto ay hindi madudungisan kahit paanong putik ang ibato sa'yo. Kung na-inspire kayo at naramdaman ang bawat emosyon sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Pinoy Dream Stories para sa mas marami pang nakakaantig at nakaka-relate na kwento, at i-share ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. I-comment din sa ibaba ang inyong mga saloobin. Anong aral ang tumatak sa inyo? Naranasan niyo na rin ba ang isang twist sa inyong buhay na nagpabago sa lahat? Gusto naming marinig. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pakikinig.